Ang profile video po natin ngayon ay si Sir Ogie. Ang kanya pong pwesto, pagpasok niya po ng entrance, nasa bandang dulo po siya. Ang kanya pong mga tinda, yung mga gabing galyang, puso, meron po siya, karaniwan po dito, ang tinda dito yung stick na puso, meron tayong puso na yung bunuan, yan. Good morning, Sir Ogie. Sir Ogie, magkano po ngayon ang asking price natin ng ganitong gabi?
300, sir.
300. 300, yan. Eh, yung malalaking gabing gayon, galyang yan, di ba?
Opo, 18, sir.
18. Ah, mas mura yung malaki.
Opo.
Okay. Eto, itong puso natin to, sa bato.
Yan, sir, 18, 18 rin sa bato.
Saba. Wala tayong bunuan ngayon.
Ala po, baka sa isang araw.
Oh, pati yung stick. Pero madalas po meron po siyang ganon, pang kare-kare. Ayan po ang kanyang mga paninda dito. Kung maghahanap po kayo ng gabi, primera na good na good na gabi dito po kay Sir Ogie. Saka yung mga panghalo sa kare-kare na puso, yan. Sir Ogie, ilang taon na po ba kayong sakador sa atin nitong bas?
Sir Juan, 20 years siguro. Nung asawa ko, ay namatay asawa ko.
Mga, ay namatay ba yung asawa?
Namatay.
Dati dalawa kayo mag-asawa.
Oo, nung nandun kami kay Gabriela.
Ano, ilang taon yun?
One yun, sir. Bali, 2 years na siyang patay eh.
Ay, yung COVID pa, no?
Sa October.
Oo, okay, namatay. Nakakalungkot naman si Sir Ogie. Kaya medyo nabibiro din natin na available siya. Eh, malungkot. Pero may anak tayo.
Tatlo, sir.
Ayan, malalaki na.
First year college yung panganay ko, tsaka grade 10 yung pangalawa, yung bunso ko, grade 3.
Ayo, maliliit pa pala, ano. Sir Ogie, ano bang barangay kayo?
Barangay Bantog Norte.
Ayan, taga Bandung Norte. Yan na, kung maghahanap po kayo ng pangrekado sa ating kare-kare, pati yung gabing galyang, ayan po, dito lang po. Quality po yung ano niya, mga gabing galyang niya. Punong-puno to, mamaya mauubos na naman. Yan, maraming salamat Sir Ogie. Yan. Hello mga kapalengke, mga ka-farmers dyan. Welcome back again sa ating YouTube channel, Dante V po, Mr. Palengke. Muli po, ito yung inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, Dante V. Ang Mr. Palengke po ng lungsod ng Cabanatuan City. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, August 16. Araw na naman po ng isang mainit na pag-update o pagtatanong natin ng mga asking price ng mga gulay na bumabagsak o dumadating po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang lungsod po ng Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Muli po, samahan niyo po ako sa ating mga kasamahan sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin po natin ang kanilang mga asking price ngayong araw po ng Miyerkules. At bago po yan, kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe my channel para updated po tayo sa lahat ng mga presyo Araw-araw dito sa ating baksakan. Pwede niyo rin pong i-like o share ang ating video para po sa ating ibang mga kasama. Kaya tara let's, samahan niyo na po ang mag-update. Dito po kay Ate Abel, napakarami niyang gulay. Oh. May kalabasang sopiya, papaya, upo, pipinong bakla. Tanungin po natin ang kanyang mga asking price sa kanyang mga gulay ngayong araw na ito. Good morning, Ate Abel. Ate Abel, magkano po ngayon yung asking price ng pipinong bakla mo?
60 po asking.
Oh, 16 per kilo, 160 per bundle. Ate Abel, ano itong sitaw na green nito?
Ano po yan? Star Premium.
Magkano po ngayon ang asking price ito?
80 po asking price natin.
80 per kilo, 80 ano? Itong isa, ano ito?
Ayan po, Bulacan White.
Bulacan White, magkano Bulacan White?
Ang Bulacan White po, 80 rin ang presyo.
Magkano po?
80 asking.
80 rin ang asking. Eh, yung okra natin?
Ang okra po natin ayan, asking na yan, 25.
25. Ay, ang mga upo mo, balag ba yan?
Balat po, eh, medyo iba na balat, kaya po mababatawad.
Magkano ba yung asking price?
Ang asking price po, 25.
25.
Po, 20.
Oh, 20.
Nananawad ang 20.
Ito nga na natin, siling panigang ngayon.
Ay, lagak na po ito, kila Luis galing.
Alaga kaya, okay. Eh, yung papaya mo, magkano?
Ay, may papaya ba siya, Ate Len? Ah, ala, 80 po ang asking.
15 ang asking. Eh, yung sopiya mong kalabasa?
Kaya pa yan, 20 po tawad, 25 po.
25 ang asking. Ito, magagandang dahon ng sili mo, yung talbos. Sa talbos natin ano?
Ay, talbos pa yun, 60 po ang asking.
60 ang asking, yan. Okay, salamat, Ate Abel. Yan, kadaming gulay ni Ate Abel, oh. Matumal, matumal ba?
Matumal po ito kasi hindi maganda balat.
Oh.
Papaya, 15.
Dito meron tayong mustasa. Mustasa at pechay. Kay Ma'am Ami. Good morning, Ma'am Ami. Ma'am Ami, magkano ang asking price mo ng pechay? 70 ang asking, tinatawaran ka ng 60. Okay. Etong mustasa. Pareho, 70 ang asking, 60 ang tawad. Parehas. Maraming salamat. Ito kay Sir German, di niya siya naubusan ng patolang palikpik, pati patolang dinis. Good morning, Sir Jemar. Sir Jemar, magkano yung ano natin, finish natin patola? Asking price.
O, 20 ang asking price. Eh sa paligpit, 250. Salamat, Sir Jemar. Beshi, magkano yung sitaw na Taiwan mo ngayon asking price? 3-2. Kaganda ng Taiwan niya. 3-2. Salamat! Ayan po, napakaraming gulay na dumadating ngayon. Kaya lang, matumal daw. Sa nagtatanong po sa akin, no, ang ating pong bagsakan, lagi po natin inuulit yan. Bukas po yan mula Lunes hanggang Linggo. Nagsisimula po dito yung bukas ng ating bagsakan alas 7 ng umaga hanggang hapon po. 3, 4, meron pa po yan. Ang kainitan po o karamihan ng baksak ng gulay dito, ang dating ng gulay, mga alas 9 po, alas 10, marami pong gulay ang dumadating. Yan ha. Sa nagtatanong po sa atin, nasagot po natin yung inyong katanungan. At ang ating bagsakan nasa Barangay Magsaysay Norte. Kung alam niyo po yung dating bagsakan, nausog lang po ito sa dulo. Okay, tuloy po natin pag-update natin. Ito, siling tayo, panigang oh. Magkano po siya siling panigang natin ngayon?
Hindi sa'yo, walo.
Ayun, kagaganda. Kaibigan, magkano panigang natin ngayon? Kapogi naman itong kaibigan ko.
Panigang po, dos-dos po alis ko eh. Kaya lang, di pa masyado malalaki.
Kapogi naman itong kaibigan ko. Oh, tingnan mo naman, focus na mo. Yeah. Yabang yung guhit dito sa ulo, no? Dahil sa kabila talagang wala, ano? Eh, anong talong to? Mucho?
Yan ang Calixto.
Ah, Calixto.
Isang uri ng talong na pinagbabaliwan ng mga buyer.
Ayun. Magkano asking price nito?
Kaya nakakuha po yan, 95.
95. Pakita nga uli yung ano. Yeah. Thank you, sir. Ere, istorbo na naman natin si ate baby ko. Masipag. Kadami na. Lagi dito maraming sitaw. Ate baby, anong sitaw to?
Bulacan White.
Bulacan White. Magkano asking ng Bulacan natin?
110.
110. Yan. Ito ang ano no, itong bonito.
Bonita 70.
70, ang palayang bonito. Ito ang ano ito, yung patolang palitpik.
250.
250. Eh yung ano natin, itong Taiwan.
Taiwan 300.
300. Itong ano natin, okra.
Okra. Okra 35.
35. Eh panigang.
Panigang, eh, yung maganda ng konti, 250.
250. Mahal ngayon ang ating siling Taiwan, 2,500 per bundle, 250 per kilo. Thank you, Ate Baby. Parang di tumatanda yung Ate Baby natin. Ito kay Madam Sweet. Meron tayong sigarilyas.
Tanungin natin mamaya. Tatlo lang. Ang ganda ng sigarilyas ni Sweet.
Ano po? 45.
Sweet, magkano yung sigarilyas natin ngayon?
Kay Maring Osang.
Ayun. Kay ano pala yun? Kay Madam Osang. Good morning, Madam Osang. Good morning, Sir Alfred.
Good morning, Boss Dante.
Magkano ngayon ang sigarilyas natin? Kaganda, oh.
160.
160, 170 per kilo. Kaganda, oh.
Peter mo tikili ay.
Yeah.
Saan yan?
Oh.
Rosan! Ay,
Ito, Taiwan ni ano. Ang daming Taiwan ni ano. Yung Taiwan natin magkano?
ano po, 300 po asking.
300. Salamat. Ano yun, Sir Alfred?
Pagka nagpagawa ka ng sweatshirt mo, mapengay saya.
Oo, siyempre naman.
Ang loko is the gusto lang niya yung Konsyal Dante.
Oh, <laughs> ito, kaganda ng mga okra ni Sir ano, Alfred. Sir Alfred, magkano yung okra natin ngayon?
5 lang po.
25, 25 per kilo. Ay, 25, 250.
Upper supot yun.
250 isang bundle.
Isang bundle, ano. Salamat.
May 20 pesos, may 200 pa nga po eh.
Okay. Ito kay Madam Arlene, oh. May mga ano siya. Labong. Ang gaganda ng labong niya, oh. Meron din pipinong puti.
Laspag na.
Ma'am Arlene, magkano pipinong puti natin ngayon? Asking. 12. Kamura lang, oh. 12. Eh, kaganda ng labong mo. Magkano yung labong ba? Oh, 150 lang. Murang-mura lang po. Napakaganda pa, oh. Dito lang po yan kay Madam Arlina. Ang ginagawa po natin pag-update ay sa pagtatanong lang po ng asking price. Tandaan niyo po ha, asking price po yung tinatanong natin, hindi pa po yung final prices ng mga sakadora. Sila lang po nagbigay ng asking price na kanilang sinasabi. Ang kanilang asking price habang tumatanghali o hapon po, bumababa po yan. Lahat po ng gulay na makikita natin dito, i-update po natin, wala po tayong itatago. Mahal man siya o mura, i-update po natin. Pero pag wala po tayo nakita, hindi ko po pwedeng i-update yung walang gulay. Hindi po tayo pwede maghula kung magkano ang gulay na yon. Kung meron man tayo makita, hindi pa po yun, nakalagak lang yun o nabili na po yun, ayaw lang ng mga sakadora na sabihin pa yung presyo. Ginagalang po natin ang kanilang mga pasya. Kung i-update, tatanggapin nila yung pag-update natin. Kaya tandaan niyo po, mahal man o mura ang gulay dito, i-update natin. Dahil po, hindi naman po tayo dito nagbebenta ng gulay. Ako lang po yung nag-update. Ayan, wala po tayong itatago dito. Kaya sa nagtatanong dyan na kung bakit di ko na-update, siguro po malay natin may nalagpasan ako o hindi po nila na tinitinda yung gulay na yon.
O walang gulay na yon. Yan ha. Mura man o mahal, i-update ko po. Dahil po, ayun po ang talagang gusto ko malaman ng mga mamimili at farmers yung mga eksakto ang asking price ng mga gulay. Sana po malinaw. Okay. Sa nagtatanong naman po kung magkano yung presyo ng gulay, sana po panoodin nyo. Sinasabi ko naman po yung presyo kung meron tayong nakitang ganong gulay. Pag wala po tayong nakitang ganong gulay, hindi po natin ma-update. Tulad po nito kay Madam Christine, napakaganda ng kanyang ampalaya. Ma'am Christine, anong ampalaya to?
Galaxy Max.
Galaxy Max. Magkano po yung Galaxy Max natin? Asking price po.
Asking 90, 85.
Ayan na. Tandaan niyo po, asking price po yung lagi ang tinatanong natin. Kagaganda din ng okra nyo. Yung okra natin, ate ano.
Conforme sa ganda. Meron 20, may 25, may 30.
Okay, yung pinakamaganda, 30.
30.
Okay. Salamat po, magandang Madam Christy.
Thank you din po.
Kasi ni Madam Christy.
Ano, palaya ako, may 20 lang.
Ayun po yung big buyer natin. Oh. Big buyer. Madalas po yan dito, araw-araw po, andi dito po yan para bumili ng mga sariwang gulay. Ayan po, nagdadatingan pa yung ibang gulay. Tulad po ng nasabi ko, yung mga bugso ng gulay dito, bandang alas 9, alas 10, alas 11, maraming gulay na dumadating. Dito po tayo kay ma'am. Itong pwesto mo pong ito na sibuyasan. Pagpasok niyo po ng entrance, nakakabugad po lang siya. Unang-una niyo pong makikita yung kanyang tindahan na sibuyas dito. Good morning po, boss. Boss, magkano po ngayon yung ano natin? Ano to? China, no? Opo. Magkano po yung asking price nitong China natin sibuyas? Puti. 780. Ilang kilo po to? Oh, 9 kilo po to. Eh, yung local natin na sibuyas na pula? 1,000, 1,090. Isang buriki po yun. Oh, 9 kilos. Eh, yung super white po natin, magkano asking price?
Ay, ano po yan? Yung 5 cm,
690. Eh, yung kanso po, madam, se boss, 630. Yan. Salamat po. Eh, sa munggo po natin, yung ano po natin, yung kintab, magkano yung 25, ano?
25 kilos, 1,750 po yung isa.
Oh. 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 Eh, yung labo po,
2,130.
2130. Yan. Maraming salamat po, boss. Ayan po, kung nakikita niyo po, ayun ang entrance. Tapat na tapat po. Pagpasok niyo po dito, bago kayo pumasok sa kaloob-looban, madadaanan niyo yung pwesto nila. Okay, salamat po, madam.
Good morning, Ate Ini. Wala pang gulay si Ate Ini. Parating pa lang.
Meron na po, nabili na.
Ah, nabili na ba? Oh. Eh, yung magkano yung local na sibuyas natin puti, Ate Ini, na ganito. Oh, 900, isang buriki, 10 kilos, di ba? Local yan, galing Bongabon. Yan. Yan po si Ate Ini ko. Hindi ko mukupas ang ganda.
Ay, naku, salamat.
<laughs> Ay, madam, mais na dilaw po ba to? Magkano po yung mais na dilaw natin, asking price?
Yung medium, medium lang po kasi yan, 15 lang.
Oh, 15. Eh, yung big po?
Yung big, 20.
20. Wala po tayong ano, puti ngayon. Ano? Wala. Eh, madam, magkano po yung talong natin na bilog na ganyan?
Eh, 120.
Oh, 120 ang kanyang hinihingi.
Kuya Dario, ano ba? Ano?
Salamat. Ayan, dito tayo sa ano, kay Amang and Susan, no? Ang dami niya rin gulay. Oh. Ito, meron dito ano, siling sultan. Madam, magkano na po yung siling sultan natin ngayon?
1.5.
1.5. Talagang nagtumaas yung siling sultan natin. Ito nga to, lalo na to, siling Taiwan. Oh, 3 to, ginto po ngayon yan. Eh, magkano po yung bundle ng repolyo natin ngayon?
700.
Oh, 700. Bundle po yun ha. Eh, sa luya maganda po.
35 po. Yung maganda talaga, 45.
Eh, yung pinakamaganda, 45 po. Yan, oh, kagaganda naman eh. Eh, yung ano po natin, pipinong puti?
Wala pa. Hindi sila nagagandang.
Wala pa. Eh, yung ano natin, carrot?
Pero 7.
70, ayun. Eh, yung ano po natin, sayote?
45 po sa'yo.
45. Maraming maraming salamat po, madam. Yung isa dyan po, ayaw po ano, magpakita ng mukha. Nahihiya po. Pero napakaganda naman po. Salamat po, madam. Bye-bye. Alis na po ako. <laughs> Hinintay ko talaga. <laughs> Natingin talaga eh. Salamat. O, yung kamote natin, medium size, Taiwan Sea. Madam, ano, mahil magkano itong Taiwan Sea natin dito?
27 po kay
27. Ito ano ba to?
Taiwan sa din po, hindi lang po naligo.
Oh, <laughs> magkano yung ganyan? 45. Hindi siya naligo, pero 45 po. Yan, salamat. Good morning po. Ito po, dito po tayo sa kaibigan ko si Madam Ella. Tanong lang po natin ang kanyang mga presyo. Hindi ko po siya makunan dahil po may ginagawa siyang importante. Madam Ella, magkano po yung kamatis natin asking price?
Yan, 50 yung mahinog.
50. Galing Nueva Vizcaya, ano?
Yung maganda, 60.
Yun, 60. Ang dami yung kamatis, oh. Ito nga ang beans natin.
110.
110. Eh, yung sinibuyas natin.
750.
750. Yan. Maraming salamat po. Hindi ko po muna kita kukunan dahil alam ko may ginagawa ka. Nagme-makeover po kaya di ko makunan.
Kaibigan, Miss B, magkano na po yung ano natin ngayon puso? Yung tinda mo, hindi yung puso mo. 180, alam ko yung puso mo, napakamahal ng puso mo eh. Yung santol natin, magkano? 120. Maraming salamat. Yan, halos araw po, ina-update natin yung Suprema. Tingnan natin kung may paggalaw. Madam Susan, kay Susan po ulit tayo. Magkano na po yung Suprema?
Good morning. Medyo bumababa ng konti.
Ay, ganun ba magkano?
Po, nagdi-19 na lang po.
Oh, 19 nung nakaraan kasi nasa 20, sumampa na siya ngayon. 19 na lang po yung Suprema. Maraming salamat.
Minsan may naligaw 20.
Oh, nasaan po yung kasama niyo? Pinalayas niyo na po ba?
Nagtatali po ng kalabasa.
<laughs> Nagtatali ba? Kala ko pinalayas niyo na eh. Okay. Dito napakaraming gulay na dilaw oh. Madam Analo, magkano yung ano mo, dilaw na luya? 40. Ay, bumaba din ano. Nung nakaraan 45 eh, no? Eh, yung sampalok natin. O, 80, medyo bumababa na yung ano, yung sampalok, 80. Dati yung sandaan eh, no? O, yun. Siya na rin po nagsabi, kala niya yung ano niya lang bumababa. <laughs> Salamat. Okay, Ate Yoli. Ate Yoli, magkano yung ano, kilo ng celery ngayon? Ha? 300, napakamahal ano? Oo. Oh. Eh, yung ano natin, itong leeks. 180. Lahat po yung ano, ng gulay bagyo talagang tumaas eh, no? Oh, dahil siguro nga dahil sa nakaraang bagyo eh, no? Epekto yan kasi mga ilang linggo pa bago dumami uli at maging murang-mura. Salamat po uli. Ayan o, kagaganda ng bonito ng kaibigan Maris ko. Pati yung talong na bilog niya, oh. Kasing ganda ng ano ko, ng friend ko. Meron din siyang sigarilyas. Madam, maganda, magkano na po yung ano natin, yung sigarilyas?
2.20.
220 po. Medyo tumaas din.
Ano ba yan? Tinda ba yan?
Ito, yung papaya. Yung papaya mo, Madam Maris.
Tinda ba yan, Ate Maris? Tinda ba yan?
Ay, naku, hindi po yan. Hindi po yan. Ito po, ito yung tinatanong ko.
Wala na sa segunda. May may-ari na yan.
Ito po. Akala po ni Madam Maris kung anong papaya yung tinatanong ko. Ito po yung tinatanong kong papaya.
May may-ari na sa segunda.
Madam, itong papaya ito, itong totoong papaya.
10 kilo, 200.
15, yan.
4, 5, 18 pa.
Yung ampalaya daw, pinag-aagawan dito, napakabili.
Kaya man lang kaming tinda.
Di pa bumabaksak, di pa nailalapag yung mga paninda, may bumibili na. Ayan po, may dumadating pa, napakadami. Yung ganitong talong na bilog mo, magkano? Asking price?
80 asking.
80. Eh, yung ampalaya natin bonito?
80 po.
80. Yan. Salamat.
Ito yung special na alugbati. Dito lang natin makikita. Sir, magkano na alugbati mo ngayon? Oh, ay, yan, medyo tumangat na, no? 450. Yan ang kaganda ng alugbati. Ay, yung ganito natin papaya, magkano?
May 12, may 13.
Ah, 12, 13. Yan, salamat po. Ito kay Boss MJ, tanong natin yung labanos. Sir, magkano yung labanos natin ngayon?
280 po.
280 hanggang 250. Itong ganitong carrots, 900.
Carrots po 900. SB.
Eh, yung repolyo po, 650.
650 bundle.
Eh, yung ano po natin ganitong sayote, 400.
450.
Sa patatas po,
Patatas po, 800.
800. Eh, medyo bumaba yung patatas, ano. Okay, salamat, boss.
Sige po.
Yan. As usual, yung ating singkamas, di na natin itatanong, 30 pa rin per kilo, walang pagbabago. Di ba po, ma'am? O, yan. May darating ka pa bang singkamas? Kailan po? Yan, mamaya punong-puno na naman ng singkamas to. Hindi mo na naman siya makikita dito dahil sa singkamas. Salamat! Ito, Taiwan Sea, no? Ano ba to? Kamoting puti? Ah, Super Taiwan. Magkano po yung Super Taiwan natin ngayon? 500 yung isang bundle, ano? Okay. Maraming salamat po. Eh, sir, yung labong natin ngayon, magkano? 150, ganun pa rin. Walang pagbabago. Yan, salamat. Dito po tayo kay Ate Santa, napakadaming kalamansi. Oh. Ate Santa, magkano yung asking price mo ng kalamansi ngayon?
Ay, Mayora.
650.
Kuya, diretsong ganyan yan.
Oh, maganda raw. Napakaganda, napakaganda, 650. Eh, yung ano natin, itong baklang pipino.
Uy, Mayora. Kaya hinihingi namin, 18 eh. Ayaw naman.
18. Ayaw.
Ah,
Eh, sa okra mo?
30.
30. Kagaganda ng okra mo.
Ay, 650 ano.
Eh, yung sigarilyas. Sigarilyas. 180 ang asking.